Hello mga kapitbahay, what's up? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, for today's video mga kapitbahay, mayroon akong isi-share sa inyo na isang device which is wifi device na magagamit nyo nasa office man or nasa bahay kayo. Okay, so ang scenario natin mga kapitbahay, kunyari sa office or sa bahay, mayroon kang isang area na may desktop ka doon or may laptop ka doon na medyo mahina yung wifi, or may desktop ka na hindi pwedeng latagan ng kable kasi maraming gagawin or maraming uh, pwedeng uh, galawin pa para makapaglatag ng kable. So ito, isi-share ko sa inyo yung alternate. Okay? Ito, isa tong device na wifi dongle which is nabibili to kahit saan, wifi dongle na napakaganda. Uh, dual band na siya, five G na siya, tapos two point four gigahertz. Okay? So dalawa yung option mo. Kunwari, yung router mo is uh, may five G na rin. So pwede ka mag-connect as a five G, pwede ka mag-connect as a two point four gigahertz. Okay? Napakaganda nito, proven na namin ito. As long as na ang iyong uh, P C o yung laptop or Windows ten na pataas, so automatic plug and play ito mga kapitbahay. Napakaganda na ito. Ito, uh, ginagamit namin ito sa office. Kunyari may additional na workstation na hindi abot or walang available na LAN port, which is walang nakalatag. Kunyari additional na isang user, ito pa yung ginagamit namin. Kaya isi-share ko sa inyo. Kaya stay tuned, ipapakita ko sa inyo kung ano to. Okay, let's go! Ayun na nga mga kapitbahay. So ito yun. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, T P-Link A C thirteen hundred. Okay, so ito mga kapitbahay is plug and play ito. Tapos ano po siya, kung nyo mapapansin. Ayan, uh, eight hundred sixty-seven M B P S on five gigahertz. Kunyari, uh, yung P C mo is malapit lang din sa router, or for example, naka-mesh wifi ka, tapos kapag yung wifi mo sa office, wifi seven, naka-mesh na siya, automatic, kung saan ka mas malapit na signal, doon ka niya idadalhin. Like for example, sa gigahertz o sa six gigahertz. So ito, dual band na to hanggang five gigahertz na. Okay, hindi na mad-, hindi na masama, di ba? Kasi kunyari, ang P C gagamitin mo lang naman for, uh, office works like browsing, sending emails, or, uh, typing, or sending pictures, mga ganon. More in ganyan, okay na okay ka na dun sa eight hundred sixty-seven M B P S sa five gigahertz. Pero kung medyo malayo ka, kasi medyo maganda yung antenna nito, is pwedeng pwede ka na dun sa four hundred M B P S. Hindi mo na kayang ubusin yun. Kaya solid to yung ganitong wifi dongle. Uh, mabilis, uh, naka ano siya, high gain. Uh, high gain antenna na siya, tapos naka U S B three point zero na siya. ten times faster sa two point zero. Kaya mabilis talaga, proven and tested na to. Ito, uh, sulit na sulit to, mahaba, malawak yung kanyang, um, nasa kahit medyo malayo ka. Like for example, yung laptop mo, medyo nahihinaan siya sumagap ng signal dun sa mesh wifi mo. Pag kinabit mo to, automatic lalakas kasi high gain antenna na siya. Okay? So, MIMO antenna na siya. So, multi, ano ba ibig sabihin ng MIMO antenna, multi-input, multi-output na siya. So, solid yung connection mo. Hindi siya magta-traffic, hindi siya mag-congest. Okay, kasi naka-MIMO antenna na. Tapos, ang maganda pa doon is naka-dual band, five gigahertz. Okay, pwede kang mag-connect sa five gigahertz. Okay, papakita ko sa inyo. Ayan, so ganito po yung mukha niya. Ayan, maramihan kasi binili namin. Ayan, natutupi po siyang ganun. Ayan, for example, ganyan. Tsaka, pag sinaksak mo to sa Windows ten pataas, automatic babasahin niya agad. Ipapakita ko sa inyo, isasaksak natin siya dito sa P C natin. Okay, so ganito lang siya. Pwede to sa, may nakalagay ba rito? Uh, walang nakalagay rito. Support, ano lang siya, for, ayan, supported operating system include Windows ten pataas o X P pataas. Tapos may nakalagay rito Mac O S. Hindi ko pa to na-try sa Mac O S mismo, pero siguro plug and play din to pagdating sa Mac O S. Try na lang po nyo. Pero nakalagay kasi dito Mac O S. Kung hindi naman, madali lang naman i-download yung driver nito kasi sa T P-Link website mismo is napakadali lang i-download ng mga driver nito. Ayan, napakaganda po niya, no? Solid. So, itim, tapos pag sinaksak mo, itayo mo lang na ganun, okay na okay ka na, na ganyan. Okay? Ito, recommended to. Hanapin lang nyo to. Marami nabibili nito sa S M, sa ano, uh, sa mga computer store, like sa Cyberzone, marami po, no. Sa P C Express, may nabibili po nito. Marami po. Okay? So, yan. So, ang gagawin natin ngayon is, ipapakita ko sa inyo gamit dito sa P C natin. Ipapakita ko sa inyo, i-connect natin to. Tatanggalin natin yon. Tapos, i-connect natin yung P C na to sa mesh wifi natin. Tapos, makikita natin yon. Okay? So, let's go. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, kayo mapapansin. Ayan, kasi kunwari, dito sa P C mo, pag pumunta ka kasi dyan, ayan. Right click mo yan, tapos, uh, open network. Tapos mapapansin mo kasi, uh, dito, tapos, ayan, adapter settings, tapos ito, properties, uh, T C P I P V four, ayan, ay, nakaano pala to, uh, pag click mo yan, ganyan, ganyan, tapos status, yan. Pag click mo yung status na yan, makikita mo kasi dito, ayan o, oh, kanya mapapansin. Kanya mapapansin yan. Yung aking speed is one hundred megabits per second lang kasi nga yung switch na pinagkakabitan ko doon is ten by one hundred lang yan. Okay, so ayan, kanya mapapansin. So ang gagawin natin is ikakabit natin to. Ikakabit natin to doon sa likod. So i-testing natin yung isa. Titingnan mo kung magbabago to. Okay, so yan, naka LAN siya. So tatanggalin natin yung kanyang LAN. Ayan. So ilalagay natin to. So, dito natin ilagay sa kulay blue. Ayan, kulay blue. Kasi yan yung three point zero. Yung itim, yan yung two point zero. So, ilalagay natin siya sa... Okay, tanggalin muna natin yung ating mouse. Ililipat natin, di kasya. Ilipat natin yung mouse natin. Ayan. Ayan, kinabit natin. Kung yung napapansin, narinig nyo, di ba? Ayan, nakakabit na siya. So, kung yung mapapansin, kapag pumunta ka rito, Ayan, so inyo, kita lahat, diba? So, i-connect natin siya. Ayan. Okay. So, ayan. Kung yung papansin, lumabas yung aking, ayan, P F Sense Captive Portal kasi naka-P F Sense tayo. Okay, kung nyo mapapansin, kapag pumunta ka rito, so, wifi na to, kung nyo mapapansin, right click, tapos status, kung nyo mapapansin, o, di ba? Napakabilis. Kanina, four hundred lang. So, ang wifi ko, yung mesh wifi is medyo malayo. Ah, nasa second floor, yung isa nasa labas. So, kung nyo mapapansin, nakalagay, oh. Okay. So, ah, signal quality niya, tignan mo naman, full bar. Tapos, speed niya is, pumapalo siya ng four hundred. Nagpa-fluctuate kasi medyo malayo. Pero, hindi mo kayang ubusin yan yung three hundred sixty Mbps yung nagpa-fluctuate. Ayan, four hundred. Okay, so napakaganda nito. Recommended to sa inyo mga kapitbahay ito. Bili kayo ng ganito. Ah, Archer, Archer T three U Plus, tapos A C thirteen hundred, high gain wireless dual band U S B adapter. Napaka-solid nito mga kapitbahay. So recommended ko to sa inyo. Medyo, ah, kung mahina, medyo mahina ang wifi nyo or mahina sumagap yung P C nyo or hindi available yung cable sa area nyo, pwede mo itong gamitin sa desktop. Okay? Kasi kung yung desktop mo is gagamitin mo lang naman for, ah, browsing, ah, email, and then anything na office works, hindi mo na kayang ubusin yan. At saka, ito yung importante dyan, naka, yan, may MIMO antenna na siya. Okay? Multi-input, multi-output. So, hindi siya magko-congest kasi naka-MIMO antenna na siya at saka naka five gigahertz. Okay, kung nyo mapapansin, ang binibigay siguro ni, ni ano ko, ni, ah, router is two point four kasi four hundred eh. Kasi medyo malayo, hindi abot yung five gigahertz. Alright, so kung lalapit mo to, kung lalapit mo tong P C na to sa mesh wifi, tapos maabot niya yung range, na, range ng five gigahertz, sigurado aabot ng three hundred M B yan. Okay, so ganun lang. Ganun how it works mga kapitbahay. Okay, so kung naghahanap kayo ng, ah, ah, wifi dongle na malakas at saka solid, ito yung piliin nyo. Okay, so hindi to sponsored mga kapitbahay kasi ito binili ito mismo ng office namin. Uh, isi-share ko lang sa inyo para mapagpilian nyo. Okay, so maraming salamat. God bless. Sana nagkaroon kayo ng idea para pumili ng ganito alternative na device kapag hindi available yung LAN cable sa area na yon or mahina sumagap ng wifi yung laptop nyo. Ito yung kailangan nyo. Okay, let's go! Thank you so much. God bless and peace. Happy holidays!